Paano magnilay si Rizal? Paano siya maghambing sa relihiyon ni Kristo? Kaparehas ba tayong maghambing katulad ni Rizal? Ano ang pagkakilala ni Rizal sa Panginoong Hesu Kristo? Ikapito. Pagnilayan ninyong maigi kung ano ang relihiyong itinuturo sa atin. Tingnan ninyong mabuti kung iyan ba talaga ang utos ng Diyos o ang pangaral ni Kristong panlunas sa hirap ng mahirap, pangaliw sa dusa ng nagdurusa. Alalahanin ninyo ang lahat ng itinuturo sa inyo, ang pinatutunguhan ng lahat ng sermon, ang nasa kaibuturan ng lahat ng misa, nobena, kwintas, eskapularyo, larawan, milagro, kandila, sinturon, at iba't iba pang iginigiit, inihihiyaw at idinidiin araw-araw sa inyong loob, tainga, mata. Hanapin ninyo ang puno't dulo at ihambing ninyo ang relihiyon sa malinis na relihiyon ni Kristo. At tingnan kung ang inyong pagkakristyano ay kapareho ng inaalagaang gatasang hayop o kaya ng pinatatabang baboy, na